Good morning! Magbatel tayo itlog. Pagbatel ko sa itlog, guys, ang nilagyan ko konting cornstarch kasi ilagay ko siya mamaya sa manok na minarinate ko. Para testing natin kung yung nakita kong manok ay sa palengke na crispy ay magaya ko. Ayan guys, nilagyan ko siyang cornstarch kasi di ba crispy-crispy ng manok na tinitinda dun sa ano, mga palengke. Paano kaya yung ginawa nila? Testing na tayo. Mamaya ipakita ko sa inyo yung minarinate kong thigh part. Yun lang guys. Thank you for watching guys. See you in my next video. Bye. God bless. Good morning. Happy New Year.